Punta tayong tabing dagat mga kabay. Maghanap tayo kuan mga kabay, kinaso, ano ba? Kinason, kahit anong mapulot natin doon. Baka may kuan mga kabay, balat. Wala tayong ulam. Yun mga kabay, yung nangyayari sa kuan natin oh. Sa ilisin natin. Napilay. Dapat natin iayusin. Baka makalaot tayo mamaya. Yun mga kabay, gumawa tayo kuan mga kabay. Pulot tayo ng yun, tawag sa dito sa amin, balat. Yun oh, mayroon na tayong ilang-ilang piraso na pulot dito. Kuha pa natin, dagdagan pa natin oh. Ito pa, maghanap pa tayo mga kabay. Manguha pa tayo. Parang madami-dami yung mahuli natin. Kasya natin ulamin mamaya. Yun ang mga kabay oh. Balat, hindi masyado kalakihan. Oh, dito mga kabay oh. Meron pa dito. Yan. Sobrang liit. Ayaw ng maliit mga kabay. Maghanap pa tayo ng iba. Dito mga kabay oh. Mulot lang tayo ng balat mga kabay kasi walang laot. Maliwanag ang bulan. Yun lang kaliit mga kabay oh. Pero okay na yan. Maulam na yan oh. Pwede natin ulamin natin oh. Oh, ito, mayroon pa dito sa isang piraso oh. Mani-mani yung tawag dito sa amin na klaseng balat. Yan ang mga kabay, parang sakto-sakto na to yung balat natin mga kabay, parang marami-rami na to. Oh, mayroon pa dito mga kabay, oh. Isang piraso, parang malaki-laki ito ah. Yun. Yun mga kabay oh. Apit-apit tayo mamaya mga kabay.
Karina! Let's go, uwi na tayo. Let's go home. Tara! Uwi na! Ulit na ta! Okay. Uwi na tayo. Tapos na tayo sa pagligo. Uwi na tayo, mga kaabay. Tapos yung mga askal natin na tapos na sa pagkaligo. Let's go, uwi na. Woo! Yung kuha natin, no? Nakuha na balat, pulot natin. Doon na sa balay tayo mag kuan, mga kaabay, mag ano ba, maglinis dito.